Pagpapalakasan ng produksyon, ito ang nakikitang paraan ng isang ekonomista upang matugunan ang mataas na inflation sa bansa. Sa panayam ng S M N I News kay Doctor Michael Bato, sinabi nito na mababa ang supply side ng bansa kung kaya't hindi pa rin ramdam ng publiko ang naitalang pagbaba sa inflation noong Nobyembre na nasa four point one percent.
Yung pinanggagalingan po kasi ng pagtaas ng presyo ng bilihin, hindi po sa demand side sa ngayon. Yan po ay nanggagaling sa supply side ng ating ekonomiya. So ano bang ibig sabihin niyang supply side na yan? Yan yung mga polisiya na nag-a-address po, no, sa productivity.
Sa datos ng P S A, pangunahing contributor sa pagtaas ng inflation noong Nobyembre ang food and non-alcoholic beverages, restaurants and accommodation services at housing, water, electricity, gas, and other fuels. Iginiit rin ni Bato na hindi dapat laging umasa sa remittances sa mga overseas Filipino worker para tugunan ang mababa na productivity.
Hindi naman pwedeng din tayong umasa palagi sa mga remittances ng ating O F W. Ano? Kasi ang nangyayari niyan is yung kakulangan po ng, uh, ng production sa ating bansa, yung kakulangan ng incomes rather sa ating mga kababayan, na-address yan through O F W remittances. Hindi naman din po pwedeng forever tayong umasa sa remittances kasi volatile din po ang remittances, nan po ay naapektuhan ng uh, exchange rate.
Kung ikukumpara naman ani ang productivity ng Pilipinas sa ibang kapitbahay nito ay masyadong malaki ang distansya.
Uh, kung makikita natin noong twenty nineteen, ang Pilipinas po ay uh, uh, ang, ang productivity per hour work is nine point nine dollars per hour per hour work po yan, ano? Uh, naka-adjust na po yan sa tinatawag nating purchasing power parity. Kung titingnan niyo po yung Malaysia, no, na ating kapitbahay, yung kanila pong productivity per hour work is twenty-one point two dollars per hour. Mahigit po, <laughs> mahigit one hundred, mahigit doble sa atin, ano? Yung Indonesia po, kung makikita natin ang Indonesia ay halos kalapit natin pero mataas din sila, nasa eleven point eight dollars per hour. Ano na po yan, attorney? Adjusted na po yan sa purchasing power parity. So ibig sabihin yan, ang, ang talagang uh, root cause, no, ng ating uh, economic problems as it relates to the supply side is yung ating low levels of productivity.
Sa huli, hinimok ni Bato ang mga mambabatas na tugunan ang mga pangunahing pangangailangan ng publiko bago ang pamumulitika.
Sa mga panahon ngayon, hindi natin kailangan ng pamumulitika. Ang kailangan natin is kumilos po, ano, yung ating mga policy makers. Remember, ang legislature, attorney, sila po nagka-craft ng policy ng ating bansa. And in- instead of focusing on investigations, dapat tingnan nila kung ano talaga yung mga konkretong magiging hakbang, mga polisiya para ultimately mai-address po itong issue na ito ng mababang productivity natin, which gives these problems related to inflation sa, na nanggagaling sa supply side ng ating ekonomiya, attorney. Tama na po muna ang pamumulitika. Dapat po tayo kumilos para po umunlad ang ating ekonomiya.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Vhal Divinagracia, S M N I News.